It's a fresh dream.
Ngayong araw nga mga boss idol, magsi-xerox na naman kami dahil may tanggap na naman kaming gagawin. Kaya ito, nagpa-deliver na naman ako ng papel para naman siguradong hindi tayo mabibitin sa ating mga gagawin. Papasabak na naman ang tatay nyo.
It's a fresh dream.
At pagkatapos nga ng deliver, inumpisan ko na agad na mag-xerox para matapos natin agad kasi medyo marami-rami ito. May mga i-deliver at may mga pipick upin. So ang inuna ko yung mga pipick upin kasi nandyan lang sa malapit. Kasi yung mga i-deliver, bukas ko na lang gagawin. So ayan, umaga na at tuloy-tuloy uli ang paggawa namin. Kaya ito, marami-rami na ang nagawa namin. So nagpatulong na ako mag-stapler dyan. Nag-stapler na rin ako at may stapler na medyo makapal kaya malaking stapler ang gagamitin ko.
Yeah, it's a fresh dream.
Buti na lang dumating si Kuya James. May taga-stapler tayo. May import kasi tayo.
Nasaan niyo pa?
Pa- Pakita mo kasi yung mabilis. Hmm.
Ayaw.
Pag-iikot ka doon, gabi gagabi na tayo, baka sarado na yung elementary. Nasaan ba yung cellphone ko?
Ay, lagyan mo na ng ano.
Naliligo pa ako. Pahinga naman ako.
Ah, okay.
Tulog pa ako. Ano yung robot?
Hindi naman.
Walang pahinga?
Grabe ka naman.
Oh, may pandesal pa tayo. Baka gutom ka na, magmerienda ka muna. Ayun ako. <laughs> Ayan, may palaman. Oh. Kulina. Tapos pandesal. From Pandi, Manila. Ba, nagpo-promote pa. Baka naman. Oh, sa mga gustong magpa-Xerox, yung mga naghahanap ng libre stapler, oh, kontakin nyo lang kami. Free ang delivery. Depende yan sa dami, siyempre.
It's a fresh dream.
Ayan, dahil sa tulong ni Kuya James, kaya natapos natin agad. Kaya ito, ibabox ko na. Lalagay na natin sa box para mamaya, ma-deliver na natin. At syempre, dahil may merienda tayo, magme-merienda muna tayo. <laughs> Tamak na naman tayo! Marami. Chocolate. Tara, merienda tayo. Nakapagod eh. Kakagutom. At syempre mga boss idol, dahil tapos na ang ating pag-stapler at pagmerienda, ayan, ikakarga ko na sa sasakyan para makaalis na tayo. Biyahe na tayo. Deliver na natin. Tara! Hello mga boss idol. Kasi kakanan tayo pero malayo pa. Ba ng ano? Pakita mo. Traffic. Yan mga boss. Nandito na tayo Sa dideliveran natin, sa tagal ng traffic, nakarating din tayo. Saan na ba?
Hindi saan tayo?
Dito. Ayan.
Yan.
Pwede ba dyan? Pwede kang dumaan dyan?
Ay, hindi pala dyan pwede.
O, di doon tayo sa kabila. Dito tayo sa dideliveran natin.
Wala nang contact sa labasan.
Ikaw na lang?
Mm-mm.
Kaya mo yun?
Mm-mm. Same. Nahawakan mo muna ito.
So, ayan. Dito na. Nandito na tayo mga busing. Ayun.
Wala nang
Ito ang i-deliver natin. Ayan.
Ay, mabigat.
Mabigat?
Hindi.
Ako na lang? Siya na lang daw. Kasi ano, may mga bata baka ma ano ang sasakyan. So ayan na siya. Ayun. Nandun na siya. Yes, deliver ulit tayo mga busing. Mga boss idol, deliver na naman tayo. Ito pa, i-deliver namin mamaya.